Idadaan muna tayo ng ano, baka
Ng tubig.
Oo.
Soda, gatas, ice.
Momo po.
Natin.
So, manalangin po muna tayo, tapos dadaanan po natin yung ating pong itinerary. Okay po, let's pray. Heavenly Father, we thank you so much for today and Lord, sa araw ng bukas, sa lahat ng amin pong gagawin sa trip na ito, sa retreat na ito, Lord God. Father, we thank you for all the things, Lord God, na inyo pong provide, maging kalakasan ng bawat isa, mga kalakasan ng amin pong mga employers, Lord, resources, Panginoon. We thank you so, so much, Panginoon, at tunay nga pong kayo ang dinadakila po namin, Lord, at maging sa lahat, O God, ng aming pong gagawin, we just commit you everything, Father God. May you give us your protection. May you give us, Panginoon, yung inyo po, Panginoong pagbibigay, Panginoon, ng instruction sa lahat ng aming gagawin, O Diyos. At nawa, patuloy nga man na ang gawain ito ay maglapit sa amin, sa Creator, sa inyo, Panginoon. Maraming maraming salamat sa buhay ng bawat isa. Tunay nga po, Ama, na each one, Lord, ay tunay na ingatan niyo po, O Diyos. At nawa, hindi lamang po namin ito ma-enjoy, kundi, Lord, na tunay na ma-glorify ang iyong pong pangalan, O Lord. May you continue, Panginoon, to guide ang amin po, Panginoong nagmamaneho sa sasakyang ito, ang buong sasakyan, O Lord God. Tunay nga pong yung favor ninyo, Panginoon, ay amin pong pinasasalamatan na inyo pong ipinagkaloob sa amin, Lord. Maraming pong salamat sa inyo. Sa inyo po namin kino-commit ang lahat ng ito in Jesus' name. Amen.
Amen.
So yan, magkakakilala na ba kayo?
Kumusta ka na?
Tayo po ay maglalakbay papuntang Tiberias. Pagdating po natin doon, hindi po muna tayo kakain, magkakaroon po tayo ng worship service at dinner after ng worship service at fellowship, no, ng 11 at ng hanggang 11 p.m. Or yung ating pong rest time is 11 hanggang 7 a.m. No? 7 a.m. po ang ating pong tulog. Meron po tayong designated na rooms. Mamaya ibibigay ko po sa atin. At breakfast po natin ay hanggang 7:50 breakfast at saka preparation na rin po ng from 50 minutes, no, to 7:50 to 8 ay preparation for ating pong pag-alis. At 8 o'clock hanggang 8:20 yung travel time natin papuntang Mount Arbel. So, Mount Arbel, ang sunod po nun ay babalik po ulit tayo sa hostel, mag-check out, at magbo-boating po tayo. Tapos yung boating at yung after ng boating ay magla-lunch tayo. Kasama po doon yung kung sino po yung gustong maligo. So from 11 to 11:30 po yun. At after nyan, tayo po ay pupunta ng, ay 11:30 to 12 ang ating pong ligo, kung gusto po ninyong maligo. Tapos after nyan, pupunta po tayo ng Tabgha. After ng Tabgha, Yardenit. After ng Yardenit, uuwi na po tayo. So nawa ay enjoy po natin at matuto po tayo at patuloy na mas maging malalim sa ating pong pananampalataya sa Diyos na nag-create ng heaven at ng kalupaan at ang Diyos na Diyos ng bansang ito. So, yun po.
Sorry, sorry.
<laughs> Eh, si Ate Cynthia, ba't nandun sa likod? <laughs> Ate Cynthia, baka mas mahilo ka dyan. Gusto mo dito? Ayun, okay po. Sino po yung gustong mag-sing and dance?
Si Daniel.
<laughs> Rami, at Derotse, you want to sing? <laughs> Sino ba? Ikaw, Gara.
Sing, sing and dance, dance, dance.